Okay, hello guys. So magandang araw sa inyo at welcome back again na naman sa ating YouTube channel at sa panibagong motovlog na naman ano. Bali, for today's video, motovlog muna tayo. And pahinga muna tayo sa mga wiring diagrams natin kasi nakakalimutan na natin yung mga <laughs> iba pang ibinablog natin, no. So bali ngayong araw, gusto ko lang i-share sa inyo yung naging experience ko or naging experience namin about sa Baler ride namin or Dinadiawan, Dipaculao, Aurora ride namin nung nakaraan. And hindi pa ako nakapag-upload ng video arko patungkol doon. So share ko muna yung ayun nga, yung nasa thumbnail natin ano, kung paano maalis yung dragging ng NMAX sa napakadaling paraan. And the best solution, yon, sa mga walang budget, yan, pwede rin to. Okay, so number one, which is common issue na talaga ng NMAX to guys, ano, yung mag-dragging yung panggilid natin, yung kumakarag, as in talagang parang mawawasak na yung panggilid natin. So common issue na talaga yun, kahit na mapabago or mapaluma. Pero meron tayong mga basic solution dyan or mga nararapat na solution para mawala dyan. Unang-una guys, kung halimbawa yung NMAX nyo is bago pa lang, so center spring muna. Center spring muna yung papalitan natin dyan, which is yung in-apply namin dito nung bagong labas pa lang kasi nga months pa lang yung binilang, eh nag-drag na. So pinalitan muna namin ng center spring. Then nawala naman kasi nga stock lang naman yung NMAX. Then nawala naman siya. And after ilang months again, bumalik na naman siya. So ito na yon, no. Yung pinalit nga pala namin guys from hindi ko alam kung 800 yung center spring nito or 1,000. Basta nag 1,000 spring kami. So 800 yata yung stock ng ating NMAX stock center spring. So nakalimutan ko na. Eh nagpalit kami ng 1,000. Tapos nawala. And after ng ilang months bumalik na naman. So ito na yung second solution. So unang-una, kapag ka nagda-drag yung NMAX nyo, maraming posibilidad dyan guys. Ano, number one dyan is yung clutch bell, center spring, bola, ano pa ba, pulley, ayan, slider piece, or maaaring nagkaroon ng grasa yung pulley nyo, o kaya yung torque drive. So pwede maging reasons ng ano yon or cause ng dragging. Pero kung alaga naman sa linis and hindi pa rin talaga nawawala yung dragging, so kailangan nyo nang magpalit or remedyoan talaga. So Second solution natin yan is yung clutch bell. So kailangan natin i-regroove yan kasi nga sa katagalan, dahil due to friction, no, ng lining and ng bell, so kumikinis yan. And dagdag ko nga pala guys, ano, kasi yung bell ng ating NMAX, napakalapad niyan. Ngayon yung lining ng NMAX natin, which is yung stock, eh sa napakanipis lang, kaya prone talaga sa dragging. So yung lining ng ating NMAX eh wala pa, or halos kalahati lang ng bell na nasasakop niya, kaya kapag mag-i-engage na yung clutch natin sa ating bell, eh nagda-drag talaga. So una po, pwede nyo namang ipa-regroove yung ating bell kung wala pa kayong budget, kasi nga medyo pricey rin yung bell kung magpapalit kayo. So kailangan nyo ipa-regroove sa mga trusted machine shop. Yan. Mawawala naman guys. Ngayon kapag napa-regroove nyo na yung stock bell nyo, pwede naman kayo magpalit ng lining. So sabayan nyo na rin ng lining para talagang mawawala na yung dragging. Yan. So sigurado mawawala na yung dragging nun guys. Then syempre samahan nyo na rin ng linis. Then check nyo yung bola kung bilog pa. So kapag may konting flat na yung mga flyball natin, palitan na natin guys. No, huwag natin tipirin yung NMAX natin or yung motor natin, kasi dyan nakasalalay yung pang araw-araw na hanap buhay natin at syempre yung buhay natin mismo, no? So yun lang, at meron pa, linisin na rin natin yung mga panggilid natin, no, yung sa loob, yung torque drive. So meron kasing mga guide yan guys, which is nilalagyan ng grasa. No, so linisin din natin yan, palitan natin ng bagong grasa and applyan natin ng grasa yung mga bearing sa loob ng torque drive, male and female torque drive, yan, para talagang smooth na yung engage ng ating NMAX. Yan, pagdating naman sa pulley yung bola lang naman, tapos slider piece. Then check nyo nga pala kung may kulkol na yung labi ng pulley natin or yung surface ng pulley natin, para if ever eh, pwede nyo siyang ma-remedyoan agad po. Pwede rin kasi mag-cause ng dragging yun guys, ano. So yun lang naman yung mga solusyon natin para mawala yung dragging ng NMAX. Again, number 1 is clutch center spring. So palit tayo ng center spring pagka nag-dragging na yung NMAX natin. Then kapag bumalik, so pa-regroove natin yung stock bell ng ating NMAX. Kung wala pa kayong budget pamalit talaga ng aftermarket. And sa case ko kasi pinalitan ko na to ng JBT brand. Pati lining guys pinalitan ko, no. So JBT brand yung clutch bell natin, pati yung lining. So pinalitan ko na kasi talaga napaka-smooth ng andar. Eh, naibiyahe namin sa Baler Aurora. So walang nangyaring aberya. Napaka-smooth at napaganda ng takbo. Yun, so pare-groove nyo yung stock bell nyo. Then pagka nakapagpa-regroove na kayo or na-regroove nyo na yung stock bell, so palitan nyo na rin ng clutch lining na malapad. And JBT yan, maganda rin yung lining ng JBT, malapad din. So napakarami pong brand na magagandang klase ngayon, no. Hanap na lang kayo and depende na lang sa inyo kung ano yung pasok sa budget nyo. So tapos clutch spring din, magpalit din kayo ng clutch spring kapag talaga hindi pa kayo satisfied. Pero dun pa lang sa dalawa na yun guys, eh tanggal na yung dragging ng NMAX natin. Dun sa may center spring at saka sa regroove bell and palit lining. So dun pa lang tanggal na. The rest is smoothness na lang yung kailangan nyong kunin. So linis CVT, linis panggilid, linis ano pa ba? Pulley yan. So palit ng grasa. So dun pa lang talagang tanggal na yung grasa ng dragging sa ating NMAX. So katulad nito. Ayan. So bali hanggang dito na lang siguro guys, ano. And sana may natutunan kayo at sana may natutunan kayo. And kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe. Sa mga susunod nga pala, mag-actual tutorial muna tayo. Pahinga muna tayo sa wiring diagrams. Right.